Tumaas ang presyo ng karne ng baboy sa ilang pamilihan dahil umano sa epekto ng matinding init ng panahon. Samantala, inaasahang matatapos na sa Hunyo ang ikatlo at huling bakuna kontra A S F. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Limang pwesto nang inikutan ni Lovely, makahanap lamang ng baboy na pasok sa budget niya. Ang dala niya kasi para sa kalahating kilong kasim, one hundred fifty pesos. Pero ang presyo sa Commonwealth Market, one hundred sixty kalahati o three hundred twenty pesos isang kilo.
Tumaas po. Po, konti lang po yung budget.
Kaya?
Kaya kalahati lang po.
Ayon sa ilang nagtitinda, tumaas ang twenty pesos ang kada kilo ng baboy. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa three hundred hanggang four hundred twenty pesos ang presyo ng kasim at liempo.
Karamihan kasi ngayon na mga baboy, yung iba namamatay sa sobrang init. Ganun lang.
Kaya?
Kaya tumaas po yung presyo.
Bukod sa tumaas ang presyo ng ilang sangkap sa feeds gaya ng soya, sabi ng National Federation of Hog Farmers, apektado ng mainit na panahon ang mga baboy na matamlay kumain at ang iba tinatamaan ng heat stroke.
So instead of uh, being able to grow them to one hundred fifteen to one hundred twenty kilos na live weight, eh, ngayon siguro parang ninety to one hundred, uh, maswerte na, no? Napakahirap. Meron mga ano, mga heat stroke ang mga dahilan. At uh, of course, siyempre, pag hindi sila kumakain, yung uh, immune system din ng baboy ay nako-compromise.
Sa datos ng Agriculture Department, pumalo na sa higit sampung milyong piso ang halaga ng pinsala ng El Nino sa livestock industry. Pero ayon sa NatFed, dapat nasa three hundred forty pesos lamang ang presyo ng baboy dahil nasa two hundred pesos lamang ang farm gate price.
We have enough supply, tapos mababa yung presyo. Kasi may mga traders kasi nga ano, eh, nagte-take advantage eh.
Puspusan na ang market monitoring ng D A para bantayan ang presyo ng karne. Ang pinangangambahan ngayon ay magiging epekto ng La Nina sa hog industry.
Nung panahon nga ng A S F, eh, nung bumaha, dahil uh, ano, na-affect kagad kasi, di ba, A S F mas mabilis mag-travel through water. So nung binaha yung mga farm, kahit na hindi ha, maganda biosecurity nila, talagang tinamaan sila eh.
Ang magandang balita, sabi ng Department of Agriculture, inaasahang matatapos na sa Hunyo ang ikatlo at huling phase ng clinical trial ng bakuna kontra A S F. Sakaling matapos, tutulungan ng D A ang mga backyard hog raiser upang mabakunahan ang kanilang alagang baboy.
Eh, kailangan natin matulungan yung mga yun. Yan ang importante matulungan because uh, dito sa Pilipinas, mga seventy to eighty percent yun ang mga, ano, mga small uh, holders natin yun. May pondo naman ng gobyerno.
Hinihikayat ng D A ang mahigpit na biosecurity gaya ng paglalagay ng foot bath o disinfection. May mga teknolohiya rin anyang makatutulong sa pagpapaigting ng biosecurity. Sa National Livestock twenty twenty-four na ginawa ngayong araw, ibinida ang iba't ibang teknolohiya sa pag-aalaga ng hayop tulad ng automatic feeder na ito na hindi na kinakailangan magsalok ng feeds at pumunta sa kulungan ng hayop. Magtatakda lamang ng oras at otomatiko na itong magbibigay ng pagkain sa mga alagang baboy. Sa ganitong paraan ay nababawasan ang exposure ng mga alaga sa mga tao na posibleng may dalang A S F. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.